Hi guys, ngayon guys ay may sasagutin lang ako na tanong. May nag-comment dun sa isang video ko na ang account niya ata is na-restrict and then meron siyang existing personal loan sa Maya. So ang tanong niya is may other way ba daw para mabayaran yung loan kasi yung Maya account niya is hindi niya na ma-open eh, kasi nga na-restrict nga. So ngayon is mag-due date na yung sa bayaran ng personal loan niya. So meron siyang way, ang isang alam ko lang na paraan guys ay pwede kayong gumamit ng halimbawa is kung na-restrict yung account mo sa Maya and then meron kang family na may kapamilya ka or kasama sa bahay na merong Maya account, pwede kang makigamit doon and pwede kang doon magbayad ng personal loan. So make sure lang na alam mo yung account number dun sa personal loan mo at saka yung amount na babayaran mo kasi kailangan yun sa doon sa process para mabayaran mo yung personal loan mo. So paano ba siya gawin, eh, no? So ang gagawin niyo lang, halimbawa guys, kung halimbawa nakahiram na kayo ng Maya account sa family member ninyo, ang gagawin niyo lang is i-open niyo yung Maya kung kanino man yung Maya na gamit ninyo. And wait lang ah. And pagka-open guys, so ito yung pinaka-home natin, you know. Pumunta kayo dito sa bills. Hanapin niyo yung bills and then pagka-click nyo ng bills, so ito yung magiging outcome dyan. Kung makikita nyo dyan, meron dyan nakalagay na Maya Bank. Itong, wait lang ah. Ito sa may katabi ng memorial. Ayun, nakalagay dyan. Maya Bank. Tabi ng memorial. May Maya Bank dyan. And i-click nyo lang yung Maya Bank and then makikita nyo meron na siyang choices na ganito. Maya Bank, Maya Credit and Personal Loan. Maya Pay Later. So, and yung Maya Personal Loan. So, i-click mo yung personal loan, Maya Personal Loan, and ayan guys. So, ang kailangan dyan is account number, yung personal loan mo, and then yung amount na babayaran ninyo. And then, pay mo lang. Continue mo lang. So, ganun siya na way na paraan para mabayaran yung account mo or yung personal loan mo sa Maya. Yun yung pagkakaalam ko ah. So, not sure kung may iba pang paraan. So, yun lang guys. Thank you.